At ito na nga pala ang second day ni Kabayan. Kaya naman itinuro ko na kay Kabayan kung paano enroll ng mabuti ang maki namin para naman makapag-day off na ako. Dahil nga nag-request na ako sa aming amo na gusto ko rin mag-day off. Kaya sabi naman ng aking amo eh daw eh alam na na mabuti ng aking kasama para naman makapagpahinga na ako ng isang araw. Sabi ko naman kay madam ay kayang-kaya naman to ng aking kasama. Kaya nga po tinuturuan ko siya ng mabuti. Kaya naman tong si Kabayan ay pinag-practice ko ng pinag-practice na mag-roll ng aming maki. Sabi ko, Kabayan, maswerte ka na dahil ikaw ay tinuturuan ng step by step kung paano gawin yan. Dahil ako noon nung nagsisimula, hindi naman naituro sa akin yan. Nag-self-study lang ako at nanonood ng mga YouTube. Kaya naman sabi ko kay Kabayan ay pag-practice mo ng pag-practicein mabuti yan at pati ang pag-slice. At tamang paglagay ng maki sa may plate. Basta ka ako palaging nasa center lang yan. Basta ang importante ka ako kabayan ay mahalaga. Basta ka ako ulit-ulitin mo lang dyan sa paglalagay ng plate sa may takeaway para ma-perfect mo na ang paglay niya ng mga maki. At hindi naman po talaga ako ganun kagaling sa paggawa ng sushi maki. Kaya marami na naman siguradong magbabas sa akin yan. Tinatama ko lang naman po ang gagawa ni kabayan para naman ma-perfect niya. Kaya naman sabi ko kay kabayan, basta ulit-ulitin mo lang yan hanggang sa makuha mo na. Sabi nga sa kasabihan, the more you practice, the more you perfect. Perfect po yun mga kabayan. Baka iba na naman po ang nasa isip niya. Kaya naman pagkatapos ni kabayan maglagay ng roll at mai-practice niya ang paglinya ng maki, ang mapaglagay naman ng mga sauce at toppings ang tinuro ko sa kanya. Kaya naman na ito at magka-order na kami, eh binanata na niya. Kaya sabi ko, ayan kabayan, ikaw nang gumawa ng order natin. At hinayaan ko na siya. Sinabi ko na lang kung ano ang mga palaman. Kaya naman tong si kabayan ay nagawa niya ng maayos. At habang ako naman ay nagluluto ng noodles ay sinasabi ko lang naman sa kanya kung ano ang gagawin. Basta ako pagkaalanganin ka, sabihin mo lang sa akin. Kaya naman itong si kabayan ay talagang pinupus ko na na matuto na. Dahil pagka hindi ito natuto ay siguradong hindi pa rin ako makakapag-day off. Kaya naman to si kabayan ay ginalingan na. At siya na rin ang nag-slice. Pagkatapos siya ay siya na rin ang lagay ng mga sauce.
At shoutout ko lang pala itong ating mga kaibigan na nanggaling sa Papua na nandito ngayon sa Saudi Arabia. Si Efren Parungaw na palaging natambay sa Vision City Mall. At si Gary Corpus. At especially si Rico Tampol na napakagaling sa paglilitsyon yan. Yun lang, salamat. See you my next vlog.